Hello guys. Nandito na po kami sa Northern Blossom. Ayan. Wait lang. Ganito siya. Ayan. Sa loob.
Wow!
Flower! May flower dito. Puro flower pala dito.
Roses!
Wow, oh.
Wow!
Anong flower to?
Wow, Queen Anne's Lace!
Queen? Yan.
The also known as a wild carrot answer.
Queen Anne's Lace. Ano yan? Ano po yan? Ah, sige, come here. Ito yung sa loob naman niya.
What the hell?
Yan. Ah, okay. Ganyan pala siya.
Bakit walang fences dyan?
Ayan pala siya.
Nakakatakot. Ah, ah, lamig!
Oh.
Wow.
Northern Blossom dito sa may Atok Benguet.
Oh, ang lamig, lamig! Wow!
Ayan. So, dito naman tayo sa may ano. Ito po yung mga cabbage naman. Cabbage roses. Ayan. Brassica Oleraceae. <laughs> Ayan. So, iba-ibang cabbage siya. Ayan. May violet. Merong ganyan. Ay, ang ganda. Ayan siya. Yan yung mga cabbage. Ito naman sa kabila, mga ano ba to? Anong flower to? Iba-ibang kulay. Ayan. Ayan, dito tayo, baba tayo. Dito naman, ano, rice flower. So, ibang-ibang uri ng, ayan, rice flower siya, guys. Ayan, may violet. Ganyan siya, oh. Uh, rice flower. Oh, ito. Ano yan? Statis, statis. Paper flower. Ang ganda. Ayan, yan sila ni Kuya, nagbabantay. Dito sa kabila, mga roses siya. Ayan. Mga roses. Wala siya masyadong bulaklak pa. Ayan. So, baba tayo. Baba tayo doon. Nandun na sila eh.
Perfect, ma'am.
Saan dito po? Ah, sige. Thank you.
Gusto niyo po may view deck pa doon?
Opo. Asan na sila? Ay, andun na sila. Tara. Yan. Sa baba, mga cabbage flower na din. Ayan. Ito. So, puntahan natin sila. <laughs> Nagpi-picture-picture sila doon. Oh my gosh. Iniwan nila ako. <laughs> My God. <laughs> Ayan. Anong meron dyan? Ah.
Tara na.
<laughs> Ano meron dyan? Ay, bangin. Bangin.
Ay!
Oh.
Ay!
Whew.
Wala, matumba ka kuya ha.
Ganyan siya, oh. Grabe. <laughs> Ano?
Picture ka mag-isa, mabilis.
<laughs>
Picture ka.
Oh.
Ikaw na mag-picture.
Pati upuan nilalamig oh, nakatumba.
Game na, game na.
Okay.
Ayan, si Kuya.
Ay, gusto ko rin yung Trina.
Ah! Grabe.
Ah.
Trina, gusto ko rin yan. Gusto ko rin yan, Trina.
Ah.
Gusto ko rin yan.
Pero mo salamin mo. Brain drop.
Alis ka na, alis ka na.
Ah. <laughs>
Bilis, bilis. Alis ka na, bilis. Bilisan mo.
Ah, di ba?
Oh, okay na.
<laughs>
Na, tulay ka.
Tara, meron pa daw dun sa ba- Meron pa? <laughs> Tara. <laughs> Paano, iniisa-isa ko pa yung mga bulaklak. <laughs> Sama-sama din yung aming aso. Oh. Sige. Nagpicture-picture na. Saan yung mag-ama mo? Ayun, oh. Dito naman ay mga cabbage roses ulit. Ayan, oh. Cabbage, oh. Mm. Cabbage roses, hindi yan na gugulay. Roses lang talaga siya. Yan. Nag-alarm. Yan. Wait lang. Wow. Talaga doon, oh. Ayan, tara. Picture na naman ulit doon. Ayan. Yan.
Ano kayo, Sisi? Nabawi?
Yan, picture, picture. Ayan, so dito naman na side ay, ayan yung ganyan yung mga flowers niya. Ayan. Excuse me. <laughs> Ayan, ganyan siya. Ang ganda dito. Oh.
Ayan, dito na, dito si Heart, heart.
Ayan, ang ganda niya. Oh.
Ay! Napakaganda ng mga bulaklak niya. Oh!
Ah, tara.
Tara, tara, tara. Meron pa dun sa baba. Thank you po, ate. Thank you. Ayan. Ay, ayan. Guys, bababa kami doon sa may heart. Ayan. Ang aking mga model. Asan ba ang pinipicturan?
Ayun.
Oh, wow.
Bilisan mo dyan, tama na.
Mahulog ka dyan, ha? Wala. Oh.
Ten.
May opening na.
<laughs>
Three, tara na, halika na.
<laughs>
Nagagalit na si Mamita. Hey, nagagalit na si Mamita. Huwag ka na, huwag mo nang ginagalit si Mamita. Huwag mo na ginagalit si Mamita na high blood na siya.
Love one another deeply from
Ang ganda, oh. Anong sa baba? Ilog?
Ama namin. Yo! Ikaw sa
Oh. Pero grabe po, bago kayo makarating dito, agoy, grabe. Basta. <laughs>
Giatay sa
hindi, hindi ko ma-explain. Grabe. Talagang ang matitira sa bituka nyo ay yung ano, yung green na apdo. <laughs> Grabe.
Tayo na, oh, tayo na. Tayo na, tayo na.
Ah. Uh,
Tayo naman. O go, punta tayo sa loob.
Bus! Oo, sa loob. Picture ko kayo, sige. Ang mga kampuit. Sa, sige, sa loob kayo.
Filipino forever.
si Pam, ba't hindi mo pinalakad yan si Pam? Ha?
O, tingin ka na, para.
Oo. Oh. Oh, di ba?
Sige, dyan na kayo sa loob, lahat.
Ay, ano siya, no?
Hey!
Oh. Pasok sa heart.
Sige, para sa heart, para magka-heart-heart.
Punta na dun, pasok.
Ah, magka-jowa ka na?
Oh.
Okay.
Mm. Yan. Pasok na dun, Kuya Mark. Oh. One, two, three. Waki, one, two, three. Yan.
Okay, punta ka dito, bilisan mo.
One, two, three.
Sige.
Aakyat na kami. Oh, doon. Doon daw. Mm. <laughs> Ano to?
Eh, Pichay.
Pechay?
Baguio. Pichay.
Ay, oo. Yung ginagawang kimchi.
Hmm.
Woo!
Doon, doon na lang kayo. Maganda doon.
Ayan oh, violet. Ang cute.
Hindi mo makita. Na nanginginig siya.
Sino?
Takot siya.
Yung giniginaw yun.
Gumiginaw. Oh.
Sa may farm.
Sige, sige. Ginaw ka pa sa lagay mong yan.
Tara.
Meron ka ng built-in jacket.
Yan. So, balik na kami sa taas. May libreng kape dito. Ate, magkano nga entrance? Te, magka, magkano entrance?
Kain muna tayo bago mag-fireworks. Mga, magkano ba yun?
two fifty.
Magkano daw?
two fifty.
two fifty. Ang bata?
Ganun din daw.
Ah, ganun din. two fifty po ang entrance. Bawat ulo. <laughs> Ah, tapos may libre na yung kape. Oh, ah, may tinapay. Masarap kasi magkape kasi sobrang lamig. Woo! <laughs> Pagkatapos yung mamasyal, may libreng kape sila. Kasali sa binayaran.
Picture mo pa ganyan mo.
Magkano ba yung bayad dito?
two fifty. Woo! Hindi na makita din. Ayan, tara. Kape tayo.
Pwede ba aso dito?
Hmm. May... Hmm, ang bango ng kape, guys. So, magkape muna tayo. Ayan, uwi na po kami, guys. Tapos na po ang aming adventure dito sa may ay, Northern Blossom. Hindi na?
Ha?
Hindi na? Dito naman meron silang souvenir shop.
Pang sa rep. Sa rep, nilagyan namin sa rep.
Hindi na, hindi na, hindi na. Hindi na. Bibili sila ng souvenirs. Oops.
Lagay sa ano?
Hmm. Herbs. Ayan. Ayan. So, exit na po kami, guys. Yan na na. Kung gusto nyong bumili, meron din silang souvenir shop dito. Ayan. Lahat ng flower na nandun, nandito. Kung gusto nyo magtanim, ayan. Exit na. Exit na kami, guys. At pupunta kami sa may highest peak. Woo.